Eh talaga ba namang lalayas ka na at babalik ka na sa Maynila?
Eh, ganoon na nga. Balak ko na nga mamundo.
Sana huwag ka na umalis, Ismael.
Bakit?
Hindi kasi unti-unti ko nang nakakagaanan ng pag-uugali mo. Magulo ka mang kausap, naaaliw ako sa'yo. Puro kalokohan man ang pinagagagawa mo. Natutunan ko nang tanggapin. Kakaiba kang tao eh. Huwag ka na umalis.
Carlota. Simple lang naman ang kasagutan na kailangan ko. Alam ko naman kaya ayaw mo akong paalisin dahil may gusto ka sa akin.
Oy, wala akong sinasabing ganyan ha. Wala akong sinasabing ganyan.
Yan ang hirap sa'yo eh. Ayaw mo pang aminin. Pinipilit mo dyan itago sa damdamin mo na may gusto ka sa akin. Gusto mo pa yata. Magalit ako eh.
Eh, di magalit ka! Yan, yan, yan. Yung ugali mong yan ang pinaiiral mo na naman. Eh, paano ba naman magkakagustong tao sa'yo? Nananakot ka pa. Wala ka man kalambing-lambing sa katawan mo.
Eh, ano magagawa ko? Ganun talaga ako. Ganun talaga ako magmahal. Ano naman ang diferensya nun?
Natutuligan tayo ako sa'yo. Basta ang sabi ko, huwag ka na sanang umalis. Ngayon, kung bibigyan mo ng ibang pakahulugan yon, eh, problema mo na yon. Pakainin mo na lang tong kabayo ko. Goodbye!